Ngayon naman, pag-usapan natin yung mga lengguwahe.
Ah, lengguwahe.
So, pinanganak ka sa Maynila, pero tumira kayo sa Laguna. So, ano yung lengguwahe mo?
Nagsimula ako sa Tagalog talaga, initially. And then, nung umuwi yung isang tita ko na nagtrabaho sa Europe. Tapos pag-uwi niya, di ko alam kung bakit, pero sinimulan niya na ako mag... Kinakausap niya ako ng English. Tapos hindi niya ako pinapansin or parang hindi niya ako ine-entertain kapag nagtatagalog ako. As far as I know, ganun siya. Eh, hanggang sa naging English siya, eventually, to a point na a certain time of my years in elementary and until high school. Especially no elementary, grabe. English lang kaya kong isa, uh, like, yung salita na kaya kong gawin. Ayan na, oh, tama.
Mm.
As in, sa mga Filipino subjects ko, hindi naman bagsak, pero hindi pinakamataas. <laughs> Ganon.
Oo, mahirap para sa'yo.
Na, nahihirapan ako. Naiintindihan ko siya. Yun yung time na, yung nang at nang, hindi ko maintindihan kung ano yung pinagkaiba. <laughs>
Ay, na. N G at yung N A N G.
Yung N A yung G, oo.
Okay.
Yung mga simpleng grammar, hindi ko ma-gets.
Oo.
Pero lumipat ako ng school, galing, ayun nga, galing ako dun sa English-only policy na school, biglang naging Tagalog. Kasi nung nag-high school ako, yung mga, nung lumipat ako sa Pasay, mga nagtatagalog talaga eh. Nabub- hindi naman sa nabubully, pero inaasar nila ako, ah, nosebleed, nosebleed, pag nag-i-English ako, eh di, napilitan na namang magtagalog.
Mm.
<laughs> Hmm.
Oo, kailangan mong mag-adapt kasi yung mga kaibigan mo nagtatagalog, yung environment.
Mga kaibigan, nagtatagalog. Mm-mm.
Ah, okay.
So, <laughs> ganun siya.
Mm-hmm. Pero yung, ibig sabihin, yung mother tongue mo, Tagalog, kasi yung pinanganak ka, yung magulang mo nagtatagalog sa'yo.
Tagalog talaga. Mm-mm, nagtatagalog sila.
Tapos umuwi yung kamag-anak mo, tita mo?
Tita ko, oo.
Sa saan, taga saan siya sa Europe dati?
Di ko maalala eh, pero basta ang naalala ko, ah, uh, may boyfriend siyang Dutch.
Hindi naman U K, oh.
<laughs>
Ah, so nag, siguro madal- nag-English lang sila.
Nag-English lang siya.
Sanay na siya mag-English.
Oo.
Ilang taon ka nung umuwi siya?
Mm, I think, siguro mga six? Six or seven years old.
Okay.
Mga ganong age.
So parang si, uh, nung pinanganak ka hanggang six years old, nag, siguro Tagalog.
Oo.
Tapos nagsimula ng English lang, six hanggang mga,
Mm. Hanggang thirteen or fourteen.
okay, English lang.
Ano, English lang. Then, ayun na nga, change, adapt na naman.
Oo.
Tapos hanggang ngayon sa college, nagtatagalog na ako kahit, kahit yung school ko mas kilala na nag-i-English.
Oo.
<laughs>
So, yun. So, nag, taga, nagtatagalog ka, nag-i-English ka. Meron bang ibang parang regional na lengguwahe?
Regional. Wish ko lang.
Oo.
<laughs> Gusto ko sana. Kasi mahilig ako sa lang. Ngayon ko lang na-realize na ang interesting ng languages. Lalo na nag-exchange ako. Pero, nakakaintindi ng kaunting Ilonggo. Kasi yung parents ko ngayon, gal, ah, dati silang nakatira sa Capiz, sa Iloilo.
Mhm.
And minsan kapag may um, pinag-uusapan sila na ayaw nila akong, ayaw nilang maintindihan ko, nag-Ilonggo sila sa harap-harap, harap-harapan ko pa.
Mhm.
Pero minsan naiintindihan ko kasi context clues, ganun na lang. <laughs> Pero hindi ko kayang makipagsabayan.
Oo.
Yung talagang makipag, ah, balitaktakan. <laughs> Balitaktakan!
Balik. <laughs>
<laughs> What a word!
Anong balitaktakan? Parang debate, gano'n.
Ah, ganun.
Sagutan.
Sagutan.
Makipagsagutan.
Makipagsagutan sa magulang ko. Hindi talaga, hindi ko kaya. So, kaya nagtatagalog lang kami.
Aha.
Minsan sa nanay ko, sa mom ko, English, kasi English teacher siya. Pero madalas, Tagalog.
Ah. Okay.
Mm.
Pero na maiintindihan mo yung Ilonggo dahil sa context clues.
Context clues, oo.
Okay.
Kasi siguro over time, minsan tinuturuan nila ako ng few words, ganun. Tulad nung, nung pagdating ko dito, nag-aaral ako ng konting Spanish. Konti lang.
Oo.
Pag kinakausap ako, context clues lang. Kung ano lang yung maintindihan ko. Ah, okay. Ito yung gusto niyang ma- ah, sabihin. Ito yung gusto niyang gawin ko. Blah, blah, blah. Ah, okay. Ganun lang. Pero hindi ko talaga kaya na buong sentence maintindihan ko. Tapos, magre-reply ako sa kanya ng purely Ilonggo.
Mhm. Hmm, okay, okay. So, kasi ako, yun, lumaki ako sa Pampanga. So, ganun din, naintindihan ko yung Kapampangan.
Mhm.
Tapos, minsan, tinatanong sa akin ng mga tao kung kung marunong silang magtagalog at Ingles, kung maiintindihan ba nila yung Kapampangan. Sasabihin ko, hindi, hindi talaga. As in, halos walang maintindihan.
Mhm. Oo.
Ganon din ba sa Ilonggo? Kung halimbawa, yung tao marunong magtagalog, mag-Ingles, gaano kadami yung kaya niya maintindihan sa Ilonggo?
Actually, sobrang iba din eh.
Ibang-iba na.
Ibang-ibang lengguwahe. Like, ah, siguro example na lang. Naalala ko nung high school <laughs> ako, nagsa- sinabihan ko yung, syempre, kapag mga kaibigan naglolokohan, sinabihan ko yung kaibigan ko na um, mukha siyang amo.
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 <laughs> Hindi.
Di ba alam, di ba? <laughs> Ano, parang negatibo.
Parang negatibo, pero...
Ang amo kasi is monkey sa Ilonggo.
Ah, unggoy.
<laughs> Unggoy. Unggoy siya. <laughs> So, akala ko na, ah, tag- akala ko Tagalog kasi laging, sina- laging ginagamit ng parents ko, ng mga relatives ko.
Amo. <laughs>
Yun pala hindi.
Aha.
Mga ganun. O kaya, kapoy.
Kapoy.
Kapoy, ano siya, pagod sa Tagalog.
Pagod.
Pero ano siya, Ilonggo naman. Yun yung equivalent ng pa- pagod. Kapoy.
Mm.
So, yung ibang, iba, ibang iba talaga siya kumpara sa Kahit alam mo yung Tagalog.
Oo. Oo. Yun nga. Sa, kaya sa tingin ko tama yung tawagin na parang regional language na hindi dia- dialect, di ba?
Mm-hmm. Hindi siya dialect.
Kasi iba, ibang-iba talaga.
Oo.
Mm-hmm. Halimbawa, yung Ilonggo naman at yung Bisaya, may pagkakapareho ba?
Mm. Sa pagkakalam ko, oo.
Oo. Mm-hmm.
May pagkapareho sila kasi minsan, <laughs> isang experience ulit. May mga kaibigan kasi yung ano, ah, mga Bisaya. Tapos, ah, galing kaming mall. Tapos sinundo kami ng dad ko. Eh, may pinag-uusapan silang hindi maayos. <laughs> Medyo hindi family-friendly.
Sa, Bis- sa Bisaya.
Yun sa Bisaya.
Uh-huh.
Tapos biglang nagsalita yung tatay ko, ha ha ha, naiintindihan ko kayo.
<laughs>
<laughs> Nagulat yung mga kaibigan ko.
Oo.
So parang may pagkaparehas, pero parang hindi rin.
Uh-huh.
Siguro na rin sa accent.
Oo.
Sobrang iba ng accent ng Bisaya sa Ilonggo eh. No.
Ah, okay.
Ah, sa pag naririnig ko, medyo mas aggressive. Hindi naman in a negative term. Ay, ay, yun yung best na may, na adjective na maiisip ko. Medyo like straightforward, medyo um ano siya, yun nga, agresibo yung pag nagbibisaya. Pero pag Ilonggo, medyo malambing.
Oo. Yun yung stereotype sa mga Ilonggo.
Ganun yung ano. Oo. Stereotype.
Totoo naman. Totoo talaga.
In a way. Depende actually, depende.
Depende sa...
Oo, kasi magulang ko di talaga malambing. <laughs> Hindi, hi, grabe.
Baka sa'yo lang.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman. Pag naririnig ko yung relatives ko, in comparison sa mga kaibigan kong nag-aaral sa U A N P na galing Iloilo, parehas na Il- Ilonggo, pero yung paano sila magsalita, magkaiba. Kasi sobrang bara akong magsalita ng magulang ko in Ilonggo.
Oo.
Pero yung mga kaibigan ko, ang lambing talaga.
Malambing.
So siguro depende rin kung saan ka sa part ng Iloilo. So may pagkaganon din sila, may inner, inner, inner circle pa.
Okay. Oo. May pagkakaiba din kahit parehong regional language.
Mm-hmm. Oo.
Wow. Okay. Tapos sa ano naman, halimbawa yung mga Ilonggo na nagtatagalog kumpara sa mga Tagalog lang, galing Manila o Laguna, Cavite.
Mm-mm. Nan, oo.
Mahahalata mo ba? Halimbawa kung, oh, taga ano to ah, yung Tagalog mo may parang Ilonggo accent.
May accent. Ah.
Halata ba yun? O para sa'yo?
Oo. <laughs> Oo, para sa akin. Siguro, nung una, hindi ko ma-identify kasi hindi pa naman ako nakakilala ng iba't ibang taga-ibang, you know, provinces or regions. Pero I think eventually, especially lumaki na yung um, horizons ko, nakapag-meet na ako ng iba't ibang um, uh, people or Filipinos na sa iba't ibang probinsya.
Ma- maririnig mo may pagka-accent, lalo na kapag buong buhay nila, dun sila nakatira, tapos pupunta sila ng Maynila. May hint pa rin talaga ng accent nila.
Mm-hmm.
Ganon.
Mm-hmm. So, malalaman mo kung, oh, ito taga Ilonggo or ito taga Cebu. Kasi para sa akin, hindi ko alam po. Parang alam ko pag taga Visayas.
Ah!
Or kung hindi taga Luzon.
Oo.
Parang medyo alam ko. Pero kung hindi ko alam aling parte sa Visayas, anong parte sa Mindanao.
Ah, really?
Oo. Hindi ko alam kung Cebu o Ilo- Iloilo.
Okay. I see. Okay, gets ko. Noong una ganun din ako, pero I guess eventually.
Kasi mas madami kaya tang, mas madami kang kaibigan. <laughs>
Oh, mas nakikilala, <laughs> kumbaga.
Oo, wala akong kaibigan. Okay.
<laughs> Puro Maynila kinakaibigan mo kasi.
<laughs>
<laughs>
Balik tayo sa Espanyol.
Ah, sige.
So, yun. Kamusta yung Espanyol mo?
<laughs> Eh, medyo, ano lang, sakto lang. Hindi, tulad din ng sinasabi ko tungkol sa regional na language, hindi ko siya masalita talaga. Paminsan-minsan, pag gumagana utak ko, nakaka-form ako ng sentence, which is nakakagulat.
Mm.
Kasi sa pag-text, okay naman. Pero kapag yung talagang conversational, it takes time. Kasi nagtatranslate pa ako sa utak ko.
Oo.
Pero okay naman siya to an extent kasi ang daming loan words from Spanish ginagamit sa Tagalog eh.
Mm-hmm.
So, okay lang naman siya.
Mm-hmm.
Pero hindi ko masasabi na fluent.
Mm-hmm.
Five months pa lang naman ako. And partly my fault kasi hindi, hindi na ako nagbigay ng effort pagkatapos ng Spanish classes ko <laughs> para mag-learn out- outside the classroom.
Ah, okay. Mm-hmm.
Pero yun.
Mm.
<laughs>
So, nakakatulong yung Tagalog para mag-aral ng Espanyol.
Mm-mm. Yes.
Malaking tulong.
Ah, siguro in a way, I, actually, oo.
Sa tingin mo?
<laughs> Feel ko, feel ko kaya din ako nakapasa <laughs> sa Spanish class ko kasi yung ibang words, yung loan words na meron tayo sa Tagalog, yun din yung ginagamit sa Espanyol.
Oo. Oo.
Iba lang talaga yung spelling.
Mm.
Pero ganun din, pronunciation-wise. Ganun na ganun.
Mm.
So, malaking tulong siya sa pag-intindi ng mga, um, ng conversations.
Mm-hmm.
So, kapag pumunta ka dito, hindi ka naman mapag-iwanan. Depende na lang kung saan parte ng Spain.
Oo nga.
<laughs> Pag, pag mabilis magsalita, yun lang, <laughs> mahirap.
Oo. Dito sa Andalusia, sa Cordoba, yung accent.
Kasi dito sa Cordoba o sa Andalusia na ako. Oh, may accent pa, mabilis pa magsalita. Ay, nako.
Oo, mas mahirap maintindihan.
<laughs> Oo.
Yun lang yung episode natin ngayon. Salamat. At kung mabilis yung episode para sa'yo, pwede mong bagalan yung speed sa, sa Spotify, sa Apple Podcast, sa YouTube. So, meron ding transcript kung kailangan mong basahin para maging mas madali. Yun lang, salamat at paalam.